Ayan mga idol, lilipat daw tayo mga idol. Lilipat tayo ng salangan. Ayan mga idol, oh, dyan tayo lilipat mga idol, oh. Ayan, dyan tayo lilipat. Ayan mga idol, di pala ako dyan, doon pala ako mga idol, oh. Ayan rampahan na yan mga idol, doon sa unahan, yung tinambayan ng gwardiya. Tay. Ano kaya to eh, napakasikip pa naman yan. Ayan, diskarte lang yan mga idol. Diskarte lang kukunin yan. Diskarte lang kukunin yan mga idol. Tiwala lang. Bigyan pa naman ang pick up nila mga idol. Yan ang aking truck mga idol. Sobrang bigat. Ayan mga idol, isang atrasan lang mga idol. Ayan, maraming salamat sa panonood ng ating vlog. Ayan, bye-bye mga idol.